PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban. Bondoc, Bato, Bong Go, Hinlo, Mata, Marcoleta, Lambino, Rodriguez, Salvador, Quiboloy sa Senado. Bondoc, Bato, Bong Go, Hinlo, Mata, Marcoleta, Lambino, Rodriguez, Salvador, Quiboloy sa Senado. Duterte Straight, PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban. PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban Street, PDP Laban.
Ma'am, pinatigil na po ang distribution ng 20 pesos na bigas. Ano sa tingin niyo na ginawa hindi kaya ito dahil sa sinabi niyo nga po na very untimely siya for the, rather, timely for the election. Parang ginawa siya pang sa election. Thank you.
Oh, yes, ma'am. Kaya nga ako nakaitim ngayon, araw na ito sa kampanya namin dahil nalulungkot talaga ako. Nagluluksa ako kasi pinaglalaruan yung mga tao na walang-wala. Pinaglalaruan yung mga mahihirap na hindi lang isang beses, hindi lang dalawa, paulit-ulit na sinasamantala yung desperation, hunger, and poverty sa ating bayan.
So yung pagpapatigil, ma'am, sa tingin mo, isa na rin to doon sa maybe nag sila doon sa sinabi niyo na ginagamit lang ito para sa eleksyon?
Malamang, ma'am, kasi hindi nila kaya talaga yan ibigay ng totoo yung 20 pesos ang kilo ng bigas. Kaya nila napatigil yan, kaya nila tinigil yan kasi alam nila na hindi talaga nila kaya ibenta. Sinubukan nila mag-promise na naman ulit na alam nilang hindi nila kaya ibigay.
Ma'am, sorry, pa-react lang kami sa sinabi ni Usec Claire Castro na wala na raw aasahan na anything nice word from the Vice President, especially when it comes to BBM at saka sa administration. Your reaction?
Ah, yes, ma'am. Opo. Ganun din naman sa kanya, ma'am, eh. Sumasagot lang naman ako sa kanya. Hindi ako tao na kilala na unang nakikipag-away. Lagi ako ay sumasagot lang. At sinabi ko na yan dati, sabi ko, ano pa bang ma-expect natin sa pinsan ni France Castro na si Claire Castro? Parang ano lang yan, ma'am, eh, yung parang sinasabi nila sa computer, garbage in, garbage out. So, pumapasok sa kanya, basura, lumalabas din sa bibig niya, basura lagi.
Okay, next question, Marian.
Ma'am, regarding lang po, ma'am, sa ICC po, yung defense lawyers po ni po nila, si Nag-formally challenge na po nila yung jurisdiction ng ICC po sa pag-arrest po kay PRRD for his alleged crimes against humanity.
They are appealing po na yun nga, for immediate release and i-nullify po itong kaso. What's your comment on that? And nakakausap niyo po si PRRD?
Napag-usapan yan noon ilang beses, yung jurisdiction issue at ngayon ay nakalagay na officially sa ICC website yung pagbabasura ng kaso dahil sa kawalan ng jurisdiction ng ICC at sa immediate release ni Pangulong Duterte.
Ma'am, yes, nakausap niyo na rin po ang Pangulo?
Ah, wala pa. Hindi pa siya. Ang huling tawag niya sa akin, ano ba ngayon? Friday. Ang huling tawag niya sa akin, Tuesday.
Ma'am, sorry, ma'am, follow up ko lang po kay Ate Sol, yung tungkol po kay Attorney Claire Castro. Well, una, sinabi na po ni France Castro na hindi daw niya kamag-anak si Attorney Claire. Pero sinabi po ni Attorney Claire na sana raw po i-level up niyo ang pakikipag-argumento, rason sa rason, datos sa datos. Hindi puro pamumulitika ang excuse.
Ah, okay. Oo. Dapat sinasabi niya yan na sa sarili niya kasi siya yung unang-una namumulitika gamit ang opisina ng Office of the President. Nakakahiya sa buong mundo na ganyan yung nagsasalita para sa opisina ng Pangulo. At ano ba yung sinabi niya isa?
Sana i-level up niyo raw po ang pakikipag-argumento, rason sa rason, datos sa datos.
Siya din, dapat niya sabihin sa sarili niya, dapat siya pumunta sa harap ng salamin at sabihin niya yan na ngayong araw na ito ay hindi na ako aatake sa mga kalaban ng aking boss at ang sasabihin ko lang ay ang mga ginagawa ng aking boss para sa bayan. Apparently, wala kasing ginagawa yung si BBM para sa ating bayan, kaya wala ding masabi yung tagapagsalita. So sabi ko nga, garbage in, garbage out.
Okay. Ma'am, next question. Ma'am, you have a question?
Yes. VP Sara, what can you tell us about the meeting de Avance today led by Khymer Olaso with your presence here in Zamboanga City? And you also mentioned na dapat kikilalanin talaga ang kandidato, lalo na ang abilidad nito, anong meron. At saka hanapin ang kulang sa arts at saka AKAP.
Ah, yes ma'am. Oo. Kasi narinig ko kanina, tinatanong ko yung mga tao kung magkano natanggap nila sa AKAP. Sabi nila 1,000. Tapos, tinanong ko kung magkano natanggap nila sa AICS, sabi nila 2,000. Eh wala namang AKAP na 1,000 at AICS na 2,000. Ma'am, kahit saan mo tingnan sa budget at sa DSWD. So dapat yung mga tao dito sa Zamboanga City, hinahanap nila na saan na ba yung kulang o balanse noong AKAP na hindi nila natanggap at saka yung AICS na nawawalang 8,000 pesos.
At ano yung isang tanong?
What can you tell about Team Zamboanga here in Zamboanga City? Mention na kailangan kikilanin talaga anong abilidad ng isang kandidato.
Ah, yes, ma'am. Opo, hindi ako kandidato ngayong eleksyon na ito, kaya minabuti ko na tumulong sa bayan sa pamamagitan sa pagpapaalala sa ating mga botante, sa ating lahat, kung ano ba yung mga mali natin lagi kapag dumadating ang halalan. Unang-una, yung pag natutuwa tayo, sumasayaw, kumakanta, ibinoboto na kaagad natin. Hindi natin tinatanong kung ano ba mga pangako nito, ano bang nagawa nito noon, ano bang nasabi nito noon na nagginawa na niya ngayon. Pangalawa, yung mga malalaking politiko na pamilya. Sabi ko nga, hindi dahil Sara Duterte yung nakatayo dyan, ay automatic ang boto ninyo. Tinatanong ninyo, ano bang abilidad, ano bang kapasidad ng tao na yan. At pangatlo, yung paulit-ulit, ma'am, na vote buying. Nakailang eleksyon na tayo na tumatanggap ang mga tao ng 100, 200, 500, 1,000. Pero ganito pa rin ang bayan natin. In fact, worse. Mas malala pa yung problema natin ngayon sa illegal na droga, sa kriminalidad, sa kagutuman, ma'am, ng mga tao at sa kahirapan.
Next question, Queenie Casimiro, ABS-CBN.
Your brother said that there are over 100 representatives of arrived in Davao City. Ano dito yung purpose nila?
Hindi ko alam, ma'am, kung anong purpose nila. Ang pwede lang ako manghula kung ano yung purpose nila. Ang purpose nila, ma'am, is manggulo sa election namin sa Davao City.
Okay, Alex, Alex. Ay.
Ang
Yung mga SAF and pag-raid sa bahay niyo, what did you
Hindi ako nagsabi na merong magre-raid. Sabi ko nga, pwede lang ako manghula kung bakit dumating yung mga SAF at mga CIDG personnel. Dahil malapit na ang eleksyon, malamang para manggulo sa Davao City.
Okay, last question, Alex, Times of London.
Hi, Alex from the Times, London. Are you confident, Madam Vice President, you'll get the votes you need in the Senate for the impeachment trial? How are you confident you will get the senators elected you need to help you in the impeachment trial?
I've not been thinking about that. I leave it up to the lawyers to prepare for the impeachment. They've been preparing for it since the moment one of the members of the House of Representatives announced that there will be an impeachment, and that was October 2023. So right now, I leave it up to the lawyers.
Some commentators are saying that this election is because of the impeachment trial, is a fight for your political life, your political survival, because you could be barred. Do you see it that way?
No. No. As I said in the stage earlier, I will not talk about my impeachment because people might think that this is about my interest. I told them that you just leave the impeachment to me and I am at peace. I am at peace.
Whatever the outcome of the impeachment trial will be, whether it be acquitted or guilty. I have already accepted that, the two possibilities. This is about politicians and the administration promising to the people that they will deliver genuine public service. As an example, this is about the 20 pesos per kilo rice that was a promise in 2022 that they remembered yesterday and now they've forgotten about it one day after. So this is about the hungry, the poor, and the oppressed.
Okay.
Ma'am, lamang palihog na you mentioned kanina po sa stage about this big political families. What are your thoughts po sa pagpapasa ng isang anti-political dynasty?
Wala akong problema, ma'am, magpasa ng batas sa anti-political dynasty. Kasi ako man ay galing din sa ganyan na pamilya at nakikita ko din kung paano nakokontrol yung politika sa buong Pilipinas dahil lang sa tumatakbo na lahat, ang asawa, ang anak, ang pinsan, ang kapatid, lahat ay tumatakbo kahit walang abilidad, walang kapasidad para mamuno.
Ma'am, latest sa Davao, yung mga, amidst this mga issue na magre-raid ng CIDG, saan sa tingin niyo po ito nanggagaling, ma'am? Yung ibang sinasabi could be from your local rival dito in Davao, although PNP has already denied the said raid po ng CIDG.
Last question.
Well, sa raid, wala akong information. Pero kung meron mang raid, hindi din ako magtataka dahil nakita naman natin kung paano ang police sumasali sa partisan political activity. In fact, pagdating natin sa impeachment, papakita namin lahat ng ginawa ng PNP sa akin with pictures, with witnesses, with evidence na ginagamit ang Philippine National Police sa politika. So, hindi ako magtataka kung mag-raid sila, magtanim sila ng ebidensya dahil meron naman tayong Arnie Teves model na ginawa na nila sa isang kalaban din nila sa politika. Ni-raid, tinaniman, buti na lang merong nakatagong CCTV si Arnie, so nakita niya talaga kung paano ang kawalang hiyaan na ginawa sa kanya.
Thank you, thank you, thank you.
What can you say, ma'am? What can you say about the problem now at NAIA, yung nagbala?
Oh, ma'am. Dagdag na natin yan sa kagutuman, ma'am. Laglag bala at droga.
Thank you. Thank you.
Kasi may mga statement yung House leaders saying regarding po doon sa budget po na ipinasa na punong-puno ng korupsyon. They're saying tama na raw po yung pamumulitika, diversionary tactic daw po ninyo ito.
Ayan.
Baka sagutin na lang daw po yung issue, ang issue raw po ay confidential funds. Yung pagpista po ninyo.
Naku, hindi issue ang confidential funds dahil nag-file na sila ng impeachment. So wag nila balik-balikan ang confidential funds dahil para sa kanila, that is already a closed issue dahil nag-file na sila ng impeachment. Pero hanggang ngayon, meron pa rin blanco sa mga budget natin na tinatanong doon na sa Supreme Court. Meron pa rin question sa paglilipat ng pondo ng PhilHealth. So, dapat sila ang sumagot, dapat ang administrasyon ang sumagot.
Thank you, thank you, thank you. Salamat.